Alright. Ang ganda ng panahon ngayon. Sandali lang. Ito, ito, ito. Yan. Nakatambay sila. Kay sindi-sindi ng Yose. Yan. Si Tanda, nagsindi ng Yose. Yung isa. Ano yan? Parang ayaw <laughs> buksan yan. Ayusin mo. Tumabi-tabi ka naman. Tabi-tabi.
Wala na tang laman yan, Boyki ah.
Hmm.
Wala na eh. Kung may laman yan, di na Meron pa.
<laughs> Humarap yung isa.
<laughs> Ang baso pa, puta.
<laughs>
Yan yan sa bundol.
Tapon mo na yan.
Matawa ka talaga, Boyki ah. <laughs> So, oh. Kaya na kaya ko manigarilyo eh.
Yan. Binigyan, binigyan ng isa.
Napapasok ka pa eh. Tapon mo na yan, Boyki.
Yan.
Tapon mo eh. Hindi naman na, ano, madidisgrasya ka pa, napasok ka na nga eh. Tapon mo na yan. Wala na yan. Ibig sabihin, tapos na yan. Tagal kasi ng stoplight yan. Tapon pa ako. Tarantado ka. Para masiyahan ka. Putang ina.
Loko-loko talaga. <laughs>
Ako gagarahin na ang puta. Loko-loko ka rin. Kinuna ang video eh. Ipapasa.